For today's video guys ay isa na naman dessert na katakam-takam ang ihain ko sa inyo. Kailangan natin dito ay ang malapit ng mabulok na saging para mura lang ang presyo. At para umaksakto din ang budget natin na twenty-one pesos per meal para di masabing mahirap tayo. At matapos natin balatan ay imasa natin ito gamit ang tinidor. three fourth cup na harina, lagyan ng tubig, halo-haluin para matunaw ito. At maglagay na tayo ng butter sa kawali para maumpisa na ang pagluto nito. At pag natunaw na po yung ating butter, isunod na po natin yung ating minash na saging. At haluin lamang natin ito ng haluin hanggang sa tingin natin ay luto na yung saging. At sa tingin ko nga ay luto na yung ating saging, isunod ko na yung ating O B condensed milk na siyang magbibigay tamis sa ating special dessert na lulutuin. At haluin lamang natin ito ng haluin hanggang maging ganito na yung kanyang consistency. At ilagay na natin yung ating tinunaw na harina. At again, haluin lang natin ito ng haluin. At maglalagay na rin tayo ng buko. Siyempre bago natin ilagay, huhugasan natin para hindi madaling mapanis ang ating lulutuin. At pagkatapos natin mailagay ang buko, siyempre haluin na naman natin ng haluin. At sa tingin ko nga ito lutong-luto na at pwedeng-pwede na natin ito i-plating. Final touch, niyadyaran na rin natin ito ng cheese para siguradong masarap na masarap ang dessert na ginawa natin.
Okay guys, ito na yung ating finished product. Again, moment of truth tayo. Tikman na natin kung talagang pwedeng pwede ba ito para sa ating mga bisita. Approve guys, approve. Hindi kayo mapapahiya dito. Sobrang sarap niya. Para siyang basta, masarap. Hindi ko siya makumpara. Okay guys, maraming salamat sa panonood. God bless everyone. Maraming salamat at kung nagustuhan yung video na to, please like and share. Maraming maraming salamat again. God bless everyone. Bye-bye.